No sing.
Yan, si merienda. Merienda.
No, pick up your soul.
So they are busy preparing sa ihawan. Yan. Our cousin Sinyang is coming. So there she is. Sinyang, Sinyang, welcome. And guys, good morning. Time check tayo, alas 8 ng umaga. Bale, ang vlog na ito ay pupunta kami ng Ballesteros, Cagayan uli. Bale, nag-invite yung cousin namin na dumalaw dito, bumisita. So siya naman yung nag-invite. Eh, may handa siya na para sa lunch. Kaya pupunta kami doon sa Ballesteros, Cagayan. Ayan ang place namin. Asin, ang daanan ay maputik. Ayan guys, magandang magandang umaga sa lahat na nakasubaybay. Umaga kasi dito, so hindi ko alam kung kailan ito may premiere. Salamat, salamat sa lahat ng nanonood sa aking mga vlog. Yan, let's go guys. Nasa labas yung sasakyan kasi hindi na may pasok dito dahil maputik. Ito yung daanan. Meron din akong dalang payong. Ayun. Just in case na umulan ng malakas. Yung lugar. Meron din silang mga tanim na ano dito sa tabi. Yun. May native sila na sitaw, yung maliliit ang bunga. As usual, shout out Team Kaagapay, Team Matatag 143. Shout out sa inyo lahat dyan. Ang dami nyo na pala. Saan galing yung mga members natin? Ang dami na. Bakit 28 na? Team Matatag 28 na pala kayo. Ayun oh. Ito na yung suha na nadadaanan oh. Naglalaglagan na yung bunga. Ito yung mga bunga niya. Paligiran. Dito ko dinadaan yung ano, muntik siya sumabit dito. Sa may sulok dito. Kala ko sasabit yan. Ito yung daanan, labasan namin dito. May mga bahay na rito. Dati wala.
Kala ko malalim yung tubig, di pala eh. Nabangan ko kagabi. Kala ko magba. Malayo-layo konti yung parking ng sasakyan doon sa isang kamag-anak namin doon. Oh, malalim na naman yung irrigation ah. Makabili nga, daan nga ako dito sa tindahan. Ay, gumatangak man. Kaya ka sa vlog ko. Ayun oh. Ni Rema. Isama kita sa vlog ko para makita mo. Naman tayo, nagladis na. Ayun guys, uulan na naman. So bali dito. Dito kami nagparada. Ito sa bahay ng isa namin kamag-anak.
Wala.
Ayan guys, nandito na kami sa sasakyan. Papunta kami ng Ballesteros.
Walang iso. Barko kin
Ayan, mga bata kasama namin, tapos yung kapatid ko nasa likod, saka yung pinsan ko.
Okay, mapayaman tayo. Nabayag din eh. Gasa lang ng
Ito yung sementeryo dito sa lugar namin.
Kaya niya mamom ko ma.
Isaw aja sawa ni mga
Yan, dadaan kami ng Zigzag Road bago makarating sa bayan ng Ballesteros.
Dapat kita na daang.
Kailangan dadaan ka dito sa Sitanga Zigzag Road.
Ura kinita tayo buto kiwang magkita ka diluban lang dyan ay.
Against the light kaya medyo madilim.
Ya, diluban na magkita kidjay. Ura di asawa na.
Dito na kami sa bayan ng Ballesteros guys. Ito yung pinakabayan nila. Medyo loob. Ang munisipyo nila. Diyan. Diyan na lang.
Yun pa rin, niya nagbago.
Town Hall. Okay. Ano yung Station of Korea? Ballesteros.
Ayan guys, bali nakarating na kami dito sa may Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. So ito yung view. Ito yung bahay ng auntie namin. Medyo maganda-ganda na ang bahay nila. Yung bahay ng pinsan namin. So dito na kami. Bali dito kami magla-lunch. Ang dami nilang mga tanim. Ang dami nilang halaman. No. Malapit lang sila sa dagat dito eh. Tapos meron silang mga nyug. Ganda. Dumumula na eh. Dapat mula nang ko.
Naglalako din sana naman na nasikaso ko hindi pinakadisgrasya na ko.
Ay, ate Daisy mo dito.
Talagang masitis ito siya, puno.
Ah, do bonsai na.
Pati ko na nga ito trabaho na hindi. Hindi natukol di sa na medyo nabaybayan na.
Ni damo rubber tree na eh. Apa dan sama ni Minjin ito eh. Apa dan ni Minjin ta? Why? Awan? Apa nagmaya mo dito yan? Makaikawa pa ito umay.
Nene.
Nagbalim mga resort tan. Resort mo dito yan.
Hindi lalaki ka? Kaya ka business.
Ah, glako mula.
Mano nga pagilako mo kita sa.
Mayat. Hi doggy.
Ah, jay.
Maganda. Ang ganda na.
Ayan.
Ay, ito bala ni Sene.
Ayan, nati pala ni Sandy.
Nasaan siya?
Ay, Sinyang, nasan ka na, Sinyang? Ay, magaganda.
Kat na dito.
Ay, ipag.
Ano ti balay dam?
Ipag, ada mo presyo dagiti mulam niya, pay.
Okay.
Ada mo presyo na.
Awanan. Awanan na.
Ada ti presyo na dagiti mulam ah.
Yan.
Ada presyo na. Mamahalin ah. May presyo eh. Ay, Sinyang!
May dakadinayong sinyang na eh. Ganda dito guys. Ang maganda dito kasi hindi maputik. Kahit na ilang ulan ang dadaan dito, ilang bagyo, maganda pa rin, hindi maputik. Ito talaga ang buhay probinsya. The best. Oh, may bayabas sila dito. Yan, pasya-pasyal ko kayo dito. Kasi bira naman kami nakapunta. Ngayon lang makapunta. Siguro mga 25 years na. Matagal-tagal na.
Ang na bayan.
Oh. Nalpasdan. Ang gagdi ko son. Dito tayo, dito tayo guys. Pasok mga idol. Dito tayo sa kubo nila. Wow, ang ganda. Bahay na to ah. Bahay na. Nice. Dapat may ganito tayo do. Oh, ganda ng sahig oh. Sementado. Oh, maganda dito mag-review-review. Guys, ganda dito. The best. Oh, tingnan mo naman oh, talagang maganda yung kubo na ginawa nila, as in talagang pasadya na kubo. Hello Chantel, hi to my vlog. Hello, how are you?
Yeah, fine.
Say hi to my vlog. Could you please? Boss Esrom, how are you? What is this? Uy, kalamay. It is kalamay o ano?
Inapoy.
Anong ina? <laughs> Gagi, malagkit yan. Malagkit yan.
Inapoy.
Ang dami nilang halaman guys.
Ay, aji.
Ito yung pinaka-business nila. Ito yung kapatid ko, bakit nagkulay itim ka? Ayan. Pasensya na kayo sa aming vlog ah. So, kung gusto nyong bumili ng mga halaman dito, dito mura lang halaman dito, piso tatlo. Ang gaganda ng mga halaman nila. Dito lang ito sa Cabuluan West. Ballesteros, Guntang Family. Hanapin nyo lang sila, Guntang Family. Ayan, yung mga gustong bumili ng gulay dyan, ay gulay, halaman. Medyo may presyo itong mga halaman nila, magaganda ah. Oh. Super, super beauty ah. Oh. Yung mga nasa bid ito sa ano ah, online ah. Oh.
Sa ito.
Bunot TV mo.
Grabe, naka 5 minutes na tong vlog ko ah. Pwede na i-premiere agad to ah. Diretso ah. Uy, sayuti. Sayuti nga mula.
Saan?
Angar.
Sabong na
Eh, dati ko na ni.
Kalatkat. May mumulit ko na sino malam na sumabong.
Indian Rose niya. Ate, nalisto ate nga ang sabong eh. May tate. Grabe ate, no, pa nagsasabong na gado.
Permi, nagpita si Tine.
Ito yung main house nila dati. Dito kami pumupunta tuwing fiesta.
Nabangira di kalsada sa
So, damat may puno sila ng alukon doon, malaki. Meron din sila ditong mga alagang mushroom. Ayan oh. Punta tayo sa kusina guys. Maplisyoso. Yan saan?
May video na kayo na eh.
So,
Video na kito eh.
pang vlog mo dati. Mangan no kapak si pawan. Special naman tong ano nila.
Damot talaga <laughs> yung pawal na.
Special tong handa niyan sana. Eh.
Wala.
Uy, data.
Dapat si
Ne, niya yawid yun niya.
Kurta, mangituno tayo.
order na.
Tuno tayo ta.
No?
Ayun, anong tawag yan? Dessert, dessert. Anong dila-dila? Ano to yung nyug? Ano tawag dito? Alam ko, paborito nila to eh. Pag Team Kaagapay, shout out. Ito, paborito nyo. Anong tawag dito? Bahala na kayo magsabi kung anong tawag yan eh. Shout out sa mga Kagapay fan. Yung pinapakita nyo doon sa Mindoro guys. Yan. Meron din kami dito. Kala nyo. Ito, matataba to ah. Yung pinapakita nyo sa Mindoro. Diba? Ganda guys. Tawag namin dito, kago, kabibi. So, kahit anong <laughs> tawag nila dyan, bunak na malalaki. <laughs>